So mga kababayan, eh, marami po kasi nagtatanong, uh, good morning po pala bago ang lahat sa aking mga followers kung bakit daw hindi ako masyadong nagbablog, saan daw ako nagpupunta. So para po sa inyong mga kaalaman, mga minamahal ko mga kababayan, ako po kasi madalas na nasa aking farm. So dahil nga po sa mayroon naman po tayong lupa na sinasaka kahit papaano na pinagkukunan po natin ngayon. At uh, salamat po sa Diyos sapagkat uh, binibless po ng Panginoon ang ating uh, mga tanim. So yan po mga minamahal kong mga kababayan, ipapasyal ko po kayo, itutur ko po kayo para nang sa ganon eh, makita nyo po ang uh, tunay na buhay po ng inyong lingkod sa likod ng uh, uh, kumbaga sa likod ng camera. Yan. So itutur ko po kayo mga minamahal ko mga kababayan. So so yan po mga minamahal ko mga kababayan ang aking uh, taniman. Yan. So sa mga kababayan kasi natin nagtatanong, nagtataka po sila bakit daw di tayo masyadong active na nag, nag ano, uh, nagba-vlog. Yan po ang dahilan mga minamahal ko mga kababayan. So tayo po may sariling sakahan. Yan. Yung lupa naman po na to mga kababayan, eh katatapos lang po namin anihin yung aming mga tanim na uh, kamoting kahoy. So yan. So kaya po ng mga nakarang araw medyo busy po tayo, hindi po tayo nakakapag-vlog ng tamang oras dahil yan po, uh, yan po aming tinatrabaho. Yan. Pagkatapos po namin yan na uh, makuha na ng mga tanim, tataniman na naman po namin yan pagkatapos po maararo at ma-prepare yung lupa. Yan mga kababayan, yan yung aking mga tanim. Yan. So baka nagtataka po kasing iba, abala. So itong kabila po, yan, puro kamote po yan. Yan. Malapit na po nating uh, anihin yan. Siguro mga dalawang buwan na lang o isang buwan. Yan. Yan. So, at ito naman po yung ating petsa yan. Yan. Malapit na po nating maani yan mga kababayan. Yan. Pero mga two days na lang po. Yan. Yan. So malapit na po nating maani. So mga ilang araw na lang po. So uh, at least hindi po tayo pinabayaan ng Diyos. So ilang araw na lang po. So, sa kabila po ng ating mga naranasan sa buhay. Yan po. So salamat po talaga at naniniwala na po talaga ako na sobrang buhay ang Diyos. Salamat din po sa mga followers natin na lagi pong nananalangin para po sa inyong lingkod. So salamat po talaga mga minamahal kong mga kababayan.
So ito naman po yung aking mga bagong tanim na pechay. Yan, kasi yung mga bago ko pong sitaw na ano na, so tinaniman ko naman po ng iba. Yan. So pag tumubo na po yung mga bago, so maano na po. Yan. So sa mga followers ko, pakipanalangin po na sana wag tayong bagyuhin. <laughs> Kasi pag binagyo tayo, quits lahat yan. <laughs> So maraming salamat po sa lahat ng mga kababayan natin. So yan naman po yung ating uh, taniman po ng mga sitaw. Yan. So yan po aking dalawang kabayo. Siyan po si Miro, yun naman po si Riga. Si Riga, yun ang pinakamasarap sakyan. Pero itong isa, medyo ano po to, salbahe ng konti, <laughs> hindi ka makakasakay. Kasi medyo hindi pa siya masyadong sanay. Kaya pag umakyat po tayo ng bundok, yun po yung ating kasama. Yun, nag-aaway na yung aking mga aso doon. So, <laughs> yan, uh, yun mga kababayan ko. Yo, ito po yung aming lumang bahay noon. Nung kami po'y maliliit pa, dito po kami. So hindi lamang po nalinis dahil nga sa hindi na po kami dito nakatira masyado. So pero nung mga bata pa po kami, dito po kami. Yan, diyan po lumaki ang iyong lingkod, Epifanio Labrador, sa bahay na yan. So lumang-luma na po. So yan po ang ha. So ito rin po yung pagbibili namin na lupa. So mahigit uh, uh, tatlong hektarya po to na lupa kung inyo pong susumahin. So yan po yung aking ibibenta na pagkatapos lamang po na maani yung ating mga tinanim. So yan po. So ito naman po yung aming uh, taniman po ng mga ano, uh, tawag dito, mga kawayan. So ito po, pag lahat po ng mga taga, taga ibang lugar o syudad o anuman, dito po sa amin ang takbuhan para kumuha po ng uh, tawag nito, ng uh, kawayan. So yan, kasama po ito doon sa tatlong hektarya na ibibenta ko na, ibibenta na po namin magkakapatid. So yan. Yan.
So medyo nakakalungkot pero nag-usap-usap na po kasi yung magkakapatid na kami na ibenta na lang kaysa naman sa hindi naaalagaan yung lupa. Yan. So ganun talaga. Pero nung kami ay nakatira pa dito mismo sa aming ano ay talagang malinis to dahil araw-araw kaming kasama nung aking papa tuwing linggo pag wala siyang trabaho. Yan. So kasama niya kami para maglinis, magtanim. Yan. So maraming lansones yan doon sa taas. Yan oh. Lansonisan ho yan doon sa taas. Yan. So yun mga kababayan, maraming salamat po sa inyo at sa inyong mga panalangin. At idalangin nyo rin po sana na uh, hinihintay lang po kasi na maben, ma, ano, uh, kumbaga maani yung mga tanim namin. At uh, maibibenta na po ang itong uh, lupa namin. So awa po ng Diyos, siguro uh, ito na po yung pagkakataon na tayo po ay medyo umangat-angat sa buhay para po ma- magawa po natin yung mga bagay-bagay na dapat natin gawin. So sa mga kababayan ko, lalong-lalo na sa mga subscribers ko, sobrang-sobrang salamat po at hindi niyo po ako iniwanan hanggang sa uli. Salamat po sa inyo lahat.